Hello mga higala gusto pag og mga pagampo. Karon ra sa gusto ko moampo kanimo. Ko ikaw karon nang inang lag pagampo. Ayaw lang sa i scroll up or scroll down. Just take a few minutes. Just receive this simple prayer by faith. Kung gusto ka mo tap ani nga pagampo, tuwi nga madawat nimo unsay imong gitinguha karon? Unsa nga klase nga pagampo nga gusto nimong tubagon karong urasa. Right now, in the name of Jesus, Ikaw karon nga naminaw, Mituo og midawat nga pagampo, Pinagisagamhanan nga pangalan ni The Bible says, Whatever you ask in my name, Declares the Lord, And it shall be done unto you. Right now, in the name of Jesus, Lord, nagampo ko, Alang nining ako, iksoon karon Nga nagapaminaw og mituo nining pagampo. unsa may suliran siyang kinabuhi karon moabot kaniya ang hingpit nga solusyon ang solusyon nga mao ikaw Ginoo bisitahi karon yang kahintang si bisan kinsa karon nga naas balatian naglubog siyang higdaanan si bisan kinsa karon Ginoo nga naskalibog right now in Jesus name Lord moabot kanila ang solusyon kaayuhan ug ang kalinaw silang hunahuna ug sa ilang kasing, -kasing mga pagbati sa kagulanan o kasakitan. Lord, akong gisugit karon nga dunay paghupay sa ilang pagbati in the mighty name of Jesus. Nibisan kinsa karon nga nay pagpanginangdan. Nagampo ko oh Lord og supernatural provision. Dunay milagrosong supply nimo right now in Jesus mighty name. Tanang buhat silang kamot, Lord, imong panalanginan. Karong orasa, karong adlawa, karong simanaha. nag kog provision in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth panimalay nga nas kagubot karun, nag-ampo kog kalina Lord, na nilang kasing, -kasing mapapsanon. nga mapapsanon, mapinasayloon nga right now in Jesus' mighty name akong gipadlong, gikancel nako ang tanang monitoring spirit silang panimalay, tanang spiritus kagulian, kagulian spiritus kagubot silang panimalay, akong gipadlong by the power of the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord panalangini karon ang ilang pamuyo ng Lord dunay kalinaw in the mighty name of Jesus ang ilang mga resources panginabuhi anila, ilan Ilang dikus tanan transaction ang na itrabao dunay promotion, ang walay trabaho makabaton o trabaho ginuo nga dili babag sa ilang pagpangalagad ya kanimo. Father, i-bless kini akong igsuon karon nga naminaw. Nakita ni mo dayag kani mo Dios yang kasing-kasing. Ang pangandoy siyang kasing-kasing matuman in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa tubag sa mga pagampo. Ikaw nga Dios matirod anon, ikaw mong amahan nga may gugmaon, mapasayloon, mapanggaon. Salamat sa tubag sa mga pagampo. Imo Lord ang tanang himaya pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen and amen. God bless you. Have a blessed day. Bye-bye.